Bakit gustong makita ng salamangkerong si Hisoka ang ama ng ating bida na si Ging Freecss, at ano ang kanilang tunay na relasyon at ugnayan sa isa't isa? Kung babalikan natin ang episode 137 ng Hunter x Hunter 2011, na kung saan pumunta ang nasabing salamangkero para sa botohan ng bagong chairman ng Hunter Association. Makikita natin si Hisoka na hindi interesado sa nagaganap na botohan, at sa katunayan wala itong nilagay na pangalan sa kanyang papel, na nangangahulugan na hindi ito pumunta para lamang sa nangyayaring eleksyon. Sa katunayan kinausap ni Hisoka ang ibang member ng Zodiac na kung saan hinahanap nito si Ging. Sinabi naman ng ibang member ng Zodiac na kanina pa umalis si Ging, at babalik na lamang ito pag nagsimula na ulit ang botohan. Sa episode na ito maraming nagtaka kung bakit hinahanap ni Hisoka si Ging. Meron akong mga nilatag na paliwanag at dahilan kung bakit gusto siyang makita ng nasabing salamangkero. Unang dahilan ay dahil nais niya itong makilala at makasagupa sa isang labanan. Para sa akin ito ang may pinakamataas na porsyentong tama. Pero baka meron sa inyong magtaka kung bakit nakilala ni Hisoka si Ging. Kung babalikan natin ang Greed Island na kung saan nakilala nila si Razor, at nalantad na ang nasabing laro ay makikita sa kilalang mundo. Tinanong ni Gon kung kilala ni Razor si Ging, at nalaman naman agad ng Game Master na anak ng kanyang kaibigan ang kaharap niya ngayon. Narinig naman ito ng lahat, lalo na ng mga taong malapit sa ating bida tulad ni Hisoka. Maaring sa panahon na yan naging interesado na ang nasabing salamangkero kay Ging. Sapagkat nalaman niya na malakas ito, dahil si Ging ang isa sa gumawa ng larong Greed Island at kinikilala ng malakas na karakter tulad ni Razor. Marahil nais itong makita at makasagupa ni Hisoka dahil nalaman niya na hindi biro at basta-basta ang kapangyarihan ng Nen nitong tinataglay. Alam naman natin na si Gon ang isa sa pinaka nakikitaan ni Hisoka ng potensyal na lumakas balang araw. Kung kaya nalaman ni Hisoka na kung malakas ang ating bida, paniguradong malakas din ang tatay niya. Dahil sa mga bagay na yan, napukaw ang atensyon ng nasabing salamangkero kay Ging, kung kaya nais niya itong makita at makalaban balang araw. At sa panahon naman ng chairman election, sinusukat ni Hisoka ang lakas ng bawat hunter na kanyang nakikita. Marahil gusto niyang sukatin ang lakas ni Ging, kung kaya hinahanap niya ito, para malaman kung magagawa niya ba itong matalo sa isang labanan. Sapagkat kilala naman natin si Hisoka, na gustong kumalaban ng mga malalakas na karakter, sa katunayan halos lahat ng mga dalubhasang Nen user gusto niyang sagupain. Dahil kakaibang kasiyahan ang kanyang nararamdaman sa pakikipaglaban, lalo na kapag nalalagay siya sa mga mahihirap at delikadong sitwasyon. Para sa kanya ang pakikipaglaban sa mga malalakas na karakter ay katumbas ng isang pakikipagtalik at kakaibang emosyon at saya ang kanyang nararamdaman sa tuwing nalalagay sa panganib ang kanyang buhay. Ang pangalawang dahilan na naiisip ko ay matagal nang magkakilala si Hisoka at Ging. May mga teoryang kumakalat na ang master daw talaga ni Hisoka sa kapangyarihan ng Nen ay walang iba kung hindi si Ging. Ang veteranong hunter daw talaga ang nagturo kay Hisoka na gumamit ng Nen.
Dumaan sa matinding pagsasanay ang nasabing salamangkero sa pangangalaga niya para maging malakas itong Nen user. Katulad sa iba niyang naging estudyante, ang huling misyon na binigay niya kay Hisoka ay hanapin siya. Na kung saan nagawa ni Hisoka na tapusin ang huling misyon na binigay sa kanya ng kanyang master. At naging karapat dapat ito sa kanyang mga plano, ito ay alagaan at bantayan ang kanyang anak. Si Hisoka ang inutusan ni Ging para bantayan si Gon kapag kumuha na ito ng pagsusulit sa Hunter Exam. Na kung saan siya ang naging mata ng veteranong hunter, para malaman niya kung ano na ang nangyayari sa ating bida, lalong-lalo na sa pagkuha nito ng pagsusulit. Alam naman natin na binagsak ni Hisoka ang unang pagkuha niya ng Hunter Exam, na kung saan muntikan na nitong tapusin ang isang tagapagbigay ng pagsusulit. Maraming nagsasabi na sinadya raw talaga ito ng salamangkero, sapagkat nalaman niya na kukuha na ang ating bida ng Hunter Exam sa susunod na taon. Ginawa niya raw ito para makasabay niya si Gon sa Hunter Exam, at para mabantayan niya ito sa lahat ng kanyang mga kilos at gagawin. Isa pang ebidensya na sinasabi nila, nung nakarating na sina Gon at Killua sa ika-200 palapag sa Heaven's Arena. Na alam naman natin na ang lahat ng mga manlalaro sa nasabing palapag, ay mga karakter na gumagamit ng kapangyarihan ng Nen. Pinigilan ni Hisoka ang ating mga bida na tumuloy, dahil hindi pa sila marunong gumamit ng Nen at paniguradong mapapahamak lang sila kapag nakipaglaban sila sa nasabing palapag. Sa aksyon na pinakita ng salamangkero, sinasabi nila na binabantayan daw talaga niya ang ating bida, para lumakas ito sa tamang proseso at paraan. Na kung saan nung nakilala nila si Master Wing at natuto na silang gumamit ng Nen, dun lamang sila pinayagang dumaan ni Hisoka para makapag-register sa ika-200 palapag. Na nagpapakita kung paano sila bantayan at alagaan ng nasabing salamangkero, dahil ayaw niyang mapahamak ang ating mga bida, partikular na ang anak ng kanyang master na binilin sa kanya na bantayan ito hanggang sa lumakas balang araw. Sinasabi rin nila na hindi nagkataon lamang ang pagpunta ni Hisoka sa Greed Island, at meron daw itong dalawang dahilan. Unang dahilan ay para hanapin ang Nen Exorcist, na kung saan para maibalik at makagamit na ulit ng kapangyarihan si Chrollo para makasagupa niya na ito sa labanan. Ang pangalawang dahilan naman ay para tulungan ang ating mga bida na tapusin ang Greed Island. Alam naman natin na isa si Hisoka sa tumulong sa ating mga bida para talunin si Razor at para makuha ang card na number 2 na makukuha mo lamang kapag natalo mo ang nasabing Game Master. Inuna raw talaga ng salamangkero na tulungan ang ating mga bida, sapagkat mas prioridad niya ito kaysa sa paghahanap sa Nen Exorcist. Sapagkat yan daw talaga ang binigay na misyon ng kanyang master, na tulungan si Gon na lumakas at matapos ang nasabing laro. Kung kaya batay sa teorya na kumakalat sa Hunter x Hunter community, patungkol sa tunay na ugnayan ni Hisoka at Ging, na kung saan matagal na raw silang magkakilala at ang misyon daw talaga ng salamangkero ay bantayan ang ating bida. Pero kahit ano pa mang dahilan, paniguradong merong malalim na rason kung bakit gustong makita ni Hisoka si Ging. Sapagkat hindi naman siya hahanapin ni Hisoka, kung hindi mahalaga at importante ang pakay niya rito.
Dahil kilala naman natin si Ging, na isa sa mga misteryosong karakter sa kwento ng Hunter x Hunter. Na kung saan, palaisipan pa rin kung paano ba talaga gumagana ang kanyang Nen ability, sapagkat batay sa kanya na isa lamang itong ordinaryong kakayahan at talento kung paano niya nagagaya at nagagamit ng mas advance ang kapangyarihan ng ibang Nen user. Palaisipan din kung nanggaling na ba talaga siya sa Dark Continent sapagkat batay sa mga ebidensya na pinakita at nakalap lumalabas na nakapunta na siya sa nasabing kontinente. Ngunit batay sa kanya, na hindi pa siya kwalipikado na maglakbay sa Dark Continent, sapagkat sa apat na kinakailangan para ikaw ay payagan na makapaggalugad sa madilim na kontinente kahit isa ay wala pa siyang nakukuha. Pero kung ako ang tatanungin, para sa akin nakapunta na si Ging sa Dark Continent ngunit iligal at labag sa batas ang pagpasok niya rito. Alam naman natin na si Ging ay isang matagumpay na Double Star Ruins Hunter, na kung saan nagsasaliksik ito sa mga sinaunang sibilisasyon. Inaalam ni Ging ang sinaunang pamumuhay ng mga tao sa lugar na kanyang napuntahan, maging ang mga sinaunang salita at sulat ng mga ito ay kanya ring pinag-aaralan. Marahil sa mga pananaliksik na ginawa ng karakter na ito, nalaman niya ang mga ruta at daanan upang makapasok ng ligtas sa Dark Continent. Nalaman niya rin ang mga tamang paraan upang maiwasang mapahamak at makapaggalugad ng payapa sa nasabing kontinente. Kung kaya naniniwala ako na si Ging ay nakapunta na sa Dark Continent. Pero kayo mga idol, batay sa inyong opinyon at palagay, bakit hinahanap ni Hisoka si Ging Freecss? At ano ang kailangan at pakay niya sa ama ng ating bida? Maaari niyong sabihin yan sa baba mga idol, para ating mapag-usapan. Maraming salamat sa panonood mga idol, at God bless na rin sa inyo. Nais kong sabihin na meron na rin pala tayong bagong gawang Facebook page, like and follow nyo na rin, lalagay ko na lang ang link sa comment at description. Maraming salamat sa suporta nyo mga idol.